Gustong ipasara ng ilang residente ang isang animal shelter sa Davao dahil maingay raw at mabaho. Ang problema, walang matitirhan ang aabot sa tatlong daang aso at pusa. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Dikit-dikit na kulungan ng mga hayop at mabahong amoy. Ito ang tumambad sa mga opisyal ng City Health Office ng Davao City nang inspeksyonin ang animal shelter na Happy Animals Club sa Barangay Matina, Aplaya kanina. Pribadong organisasyon ito na siyam na taon na nagre-rescue ng mga abandonadong hayop gaya ng mga nasasagasaan sa daan at mga may sakit. Ikinasa ang inspeksyon kasunod ng reklamo ng ilang residente na mabaho at maingay sa naturang animal shelter.
Yung baho, grabe, hindi talaga, lalo na ang mga around twelve, yung magluto sila. Hindi ko alam kung ano ginaluto nila. Wala silang proper sa kitchen nila, yung exhaust ba, ano. Dinig ko lahat, kahit yung aw-aw, yung ah, ingay ng aso, pati yung baho. Ah, magising talaga kami mga, mga eleven, twelve dahil sa ingay.
Kasunod ng mga reklamo, nag-issue ng closure order ang Davao City Government laban sa animal shelter. Ibig sabihin, bawal muna mag-rescue at magpasok ng karagdagang hayop sa loob. Ayon sa City Health Office, marami umano naging paglabag ang Happy Animals Club. Isa dyan ang kawalan ng proper waste disposal, kaya ganoon na lang katindi ang amoy sa lugar. Depensa naman ng nangangalaga ng Happy Animals Club, gusto lang kunin ng pamilya ng mga nagrereklamo ang lupa kung saan nakatayo ang animal shelter.
Ah, nagka-problema kami ng ano, ng lupa dito. Gusto nilang i-take over tong lupa. Ah, instead kumuha ng eviction order, eh, nagharas sila kahit saan. Sinumbong nila kami sa um, ah, sa barangay six times.
Panawagan nila sa mga otoridad, pahintulutan na silang makabalik sa operasyon. Tinatayang nasa tatlong daang hayop ngayon ang nasa kanilang pangangalaga at kailangan ng aruga. Ayon naman sa City Health Office, hinihintay pa nila ang resulta ng inspeksyon at ang rekomendasyon kung tuluyan bang ipasasara ang animal shelter o papayagan silang magbalik operasyon. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.